Narating namin ang isa sa mga ipinagmamalaki ng isla ng Alibijaban na pwede niyong bisitahin pag napapunta kayo dito, ang kanilang kahanga-hangang sandbar. Kasama ito sa island hopping tour na ini-offer dito sa isla. At habang papalapit, tanaw mo na agad ang malaparaisong tanawin. Asul na asul na tubig, napakapinong puting buhangin, at ang aliwalas ng paligid. Pagdating mo, ibang klase ang ganda. Mahaba at malawak ang sandbar, perfect para sa photo ops o simpleng pag-chill sa ilalim ng araw. Malapit din dito ang mangrove area kung saan mararamdaman mo ang likas na ganda ng isla. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nananatiling malinis at mayabong ang ecosystem ng Alibijaban. Sa babaw ng tubig, pwede kang maglakad o magtampisaw habang ine-enjoy ang kapayapaan ng paligid. Talagang relaxing at sulit ang biyahe mo rito. Huwag palampasin ang pagkakataong mag-picture dito dahil every angle is Instagram worthy. Kaya siguradong may magandang memories kang iuuwi. Hanggang sa susunod naming adventure. Paalam!